Babe,
Oh, parang seryoso ka. May problema ba?
may boyfriend ako.
Alam ko. Sa totoo lang, matagal ko nang alam.
Ha?
Oo.
All this time, alam mo?
Yes.
Eh bakit hinayaan mo yung relasyon natin?
Eh, okay naman tayo, di ba? Masaya ka. Masaya ako. Mahal mo ako, mahal mo din kita. O, anong problema natin?
Teka lang. Ano ba? Bakit ba pinaparamdam mo sa akin na parang tama tong ginagawa natin?
Eh, bakit? Sino ba una nagparamdam sa atin, di ba? Oh. Ano tingin mo? Anong gusto mo ba?
Teka, naguguluhan ako eh. Ganito na lang.
Hmm.
Bigyan mo ako ng isang araw. Hindi, dalawang araw. Huwag tayong mag-usap. Gusto kong malaman kung ano ba talaga yung totoong nararamdaman ko. Kung talagang importante ka ba sa akin?
Ikaw bahala. Gusto mo kahit one week, di tayo mag-usap or magpansinan.
One week?
Basta ang alam ko, masaya ako. Masaya ka. Di ko na kailangang isipin kung meron kang boyfriend, kung tama or mali yung ginagawa natin.
Let you go. Sorry that I got so cold. Wish I could go back to what we were. Know that I was stupid. I was but a fool then.
Ay nako, di talaga ako matiis. Halos isang araw pa lang ah. Oh, hello, Jeka. Napatawag ka.
Ah, bakit ganun? Jeka na lang. Hindi na, babe.
Eh, sabi mo 2 days tayo hindi magpaparamdam, wala pa nga one day, tumawag ka na agad. Ano, busy yarn?
Kasi nga, nako-confuse ako sa nararamdaman ko eh. Oo, alam ko, may boyfriend ako. Kaya lang, hindi kasi kita kayang mawala eh. Pwede ba tayo na lang ulit?
Okay naman, mahal naman kita. Mahal mo ako, di ba? Oh, wala naman tayong problema dun. Hindi naman kita pinapipili. Di ba? Ano problema natin?
Eh, kaya ko lang naman yun ginawa kasi nakukonsensya ako eh. Siyempre, hindi mo deserve na maging pangalawa.
Pangalawa, saan ka ba nakukonsensya? Nakukonsensya ka dahil mahal mo yung jowa mo o nakukonsensya ka dahil mahal mo ako?
Eh, kasi sa'yo ko nararamdaman yung pagkukulang ng boyfriend ko eh.
Ano bang ginagawa ko? Di ba pinupunuan ko yung pagkukulang ng jowa mo?
So, ano, kita tayo?
Ikaw, ano, ako pupunta sa inyo o ikaw pupunta sa bahay?
Willing ka bang maligaw ulit?
Sanay na akong maligaw. Sino ba nagturo sa akin ito, di ba ikaw?
G!
Oh, G. Ah, sige na.
Bye-bye.
There's things in life you simply need to know.
Ay, nako. Talaga, Matis.
Han,
Yes, Han.
alis muna ako ah.
Ano meron pala? Ba't may lakad ka?
May asikasuhin lang ako. Pero siguro maya-maya pang konti.
Sige lang.
Ah, by the way, Han. What if kung may iba akong boyfriend?
Okay lang. Walang problema sa akin. <clears throat> Ganito kasi yan eh. Huwag ka na magloko sa akin. Huwag ka na mag-cheat. If feel mo na hindi mo na ako mahal, go on. Papalayain kita. Siyempre, love kita. Priority ko kung ano yung gusto mo. Kung ano yung kung saan ka masaya, saan ka magiging peaceful, saan ka magiging komportable. Kaya kahit anong mangyari, huwag ka lang magloko sa akin. Basta pag dumating ka sa point na, alam mo yun, iba na mahal mo, sabihin mo lang sa akin, papalayain kita. Bye-bye.
Han! Ano ka ba? Joke lang yun. Tinatanong ko lang naman. Gusto ko lang din naman kasing malaman, malay mo, mayroon ka palang iba. Kaya, chinek ko lang. Pero, hindi yun ganun.
Oh, sige, may tumatawag na sa akin. Ingat ka sa ano mo, ha? Na, bye.
Diyan ka na pala.
Ano ba, King?
Oh, bakit, Jeka?
Oh, ayan. Sinusoli ko na yan.
Ano to?
Tinatapos ko na kung ano man meron sa atin.
Yan ka na naman. Ano na naman nagawa ko sa'yo? At bad trip ka na naman sa akin.
King, na-realize ko na ngayon kung sino talaga yung gusto ko. Alam mo, alam ko yung worth ng boyfriend ko eh. At alam ko rin yung worth ko. So ngayon pa lang, tigil na natin to. At ito na yung huling beses na magkikita tayo.
Seryoso ka ba dyan? O nagpapalambing ka na naman? Kilalang kilala na kita eh. Ano bang gusto mo?
Alam mo? Alam mo? Alam ko na yung style mo eh. Natatapang-tapangan ka? Kasi bakit? Alam mo, hahabulin kita? Not this time.
Bakit, Jeka? Di mo na ba ako mahal?
Noon, akala ko, oo. Pero ngayon, hindi. Kasi alam mo, kung itatabi kita dun sa boyfriend ko, walang-wala ka. Sino ka ba? Yung pinagsamahan namin noon, hindi mo yung matutumbasan. At hinding-hindi ko ipagpapalit yon para lang sa'yo. Alam mo kung ano ka sa akin? Pampalipas oras lang kita. In short, pastime.
Palipas oras, narinig mo ba yung sinasabi mo? Di ba masaya naman tayo sa ginagawa natin? Okay lang sa akin kung meron kang boyfriend. Tapos ganito, iiwanan mo ako mag-isa? Jeka naman.
King, kung sanay kang maging pangalawa, pwes ako hindi. Kaya hanggang dito na lang tayo.
Pag-usapan muna natin to.
Hindi.